Ah. Doon ka na. No, no, no. Baba, baba, baba. Excited siya, oh. Dali. O, labas na, punta na doon sa pinto. Go to, to ayan. Ayan, papabuka na siya. Excited. Matagal na tong hindi nakalabas. Kaya, labas ko muna. No, Miley. Shh. Ka dito. Ka dito. Psst, Miley. Si Miley. Yan lang nakalabas. Antigo ina magkuhan, marunong yan magbaba. Maliit talaga si Miley, no? Yan na sila. <laughs> Come here. Nako, nagwiwi. <laughs> Tumakbo na. Balik! Balik! Balik dito, balik! Anak niya yan si Bagwis. Malaki. Maliit talaga si Miley. Sobrang liit. Kasi ano siya, Shih Tzu. Poodle. Crossbreed ng poodle at saka Shih Tzu. Sobrang liit. Liit kasi ang poodle eh. Maliit talaga siya. <laughs> Nasa t-shirt ko pala ang aking salamin. Ayan. Dito ako sa aking labas ng bahay. Ito yung labas ng bahay ko. Yung nagsiselos. Nagsiselos. <laughs> Nagpakarga si Miley. <laughs> Ah, nagsiselos. Nagsiselos si Bagwis. <laughs> Ah, nagsiselos. <laughs> Wawa. Paano yan? Hindi na. <laughs> Hindi love. Ah, wawa. Hindi love. Ay. Pinagpalit. Agay. Wawa. <laughs> Huwag ka dito. Huwag ka dyan. Miley, come here. Yan sila. <laughs> Dito lang ako nakaupo. May aso din dun sa taas. Nanonood. Ayan oh. Malaking ano yan. Mahal na aso. Ayan oh. Doon sa third floor. Dito, umakyat. Ayan oh. <laughs> Umakyat, umakyat. <laughs> Ay, nako Diyos mio. Ayan. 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 Andito sa aking lap. <laughs> Ha? Hiningal ka? Hiningal? Hiningal? Up! <laughs> Lumandag. Lumandag na. May dumaan na car kasi. Ayan. So, ito po ang aking mga tanim dito sa harap ng aking bahay. Ayan. Ito yung blue tea ko. Ito siya. May mga ano, kinuha ko na yung dahon dyan kanina. At ayan ang aking mga talong. Inubos na ng, ewan ko kung anong kuma... Ay! Ay! May uod. May uod. Teka. Hawakan ko. Ayan, oh. May uod siya. Yan. Tapos, dito. Kuhanan ko siya ng uod. Yan. May mga uod pala. Kaya pala. Yan. Yan ang sili, oh. Kurukutoy. Yan. Ito yung aking tanim dito sa labas. At dito naman ay, ayan. Uwi ka dito, halika. Miley, come here. Ito naman ang dito. Itong bloaty ko. Yan, gumapang na siya dyan. Aking bintana. Ito pa siya. May bloaty din ako dito. Ito, ito, ito. Yan.
Kaya meron akong mga tanim dito din sa harap ng bahay. Um, dinidilig ko din siya sa araw-araw. Yan. Dati meron ako dyang halaman pero tinanggal ko na. Ayan siya. Ayan. Ayan, ito ang aking ditong harap ng bahay. Hmm. Mga tanim na sili. Ayan. Saan yan? Habang ano, nagla-live si Tay Hefty ay inilabas ko to si Miley. Ayan. Ay, ito yung amin ditong bahay. Ang lugar namin. Ayan, ito siya. At saka sa kabila ay ito naman. Yung bahay. Ayan. So, ayan lang po. Pahangin sa labas. At nagdilig ng halaman. Ayan, muna ako dito. Yan siya. Bakit kaya yan sila? <laughs> Nagbibibi. Ay, hindi nag-ano ng kanyang ano. Halika dito. Ang mahirap dito kasi ang mga pusa ang dami. Diyos ko, mga street cat. Hmm. Pinapakain din kasi ng mga ano. Halika dito, Miley. Huwag ka dyan. Madumi. Hmm. Ang liit-liit niya. Ang liit nito. Uh, si Bagwis kalahati lang siya eh. Uh, ayan siya. Ngayon, for how many months hindi, hindi siya pinag, hindi ko siya pinalabas. Kaya dito lang. Mm.
Naka, ano lang siya dito sa taas. Kasi nga, nung niregla siya, hindi siya pwedeng ilabas kasi baka maanuhan, salisihan ako, magkakaroon na ng, eh, may, may edad na eh. Ano na yan, uh, ten, ten years old na siya. Kaya, yan. Mm. Mm. Yan na siya. Minsan ilabas-labas din. So, ayan. Salamat sa inyo dyan. At ako'y mag- salamat sa inyong support. Thank you so much and bye-bye.